Sakit.
Hindi. Lami kaayo.
Ay, dako dam. Uy, Diyos ko, Maria Santissima. Hello.
Lami kaayo sa tanan ay. Ang uban, kita agay sakit ako lami kaayo.
Hi mga kalugit, kamusta kayong lahat mga kalugit? So ayan, meron tayong customer mga kalugit, napakadikit po yung kuko ni Madam sa gilid, tingnan niyo. Oh. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City Street mga kalugit, sa Guard House. So ang customer natin from Bucana mga kalugit, Davao City, followers natin si Madam. Grabe ka, ano yung kuko. Oh. Sige palimpyo si Madam pero hindi makuha daw. Yan daw. Sakit.
Hindi. Lami kaayo.
Ay, dako dam. Uy, Diyos ko, Maria Santissima. Hello.
Lami kaayo sa tanan ay. Ang uban, kita agay sakit ako lami kaayo. <laughs> Lami kaayo iyo. Ikaw na gyud pinaka-best mo tanggal gyud siya.
Grabe. Na picture ni Madam Labi. Galimpyo ko. Stolen.
Grabe di ay kalalom imong kuko no, kung matanggal jud di ay siya no. Wala jud di ay ni matanggal bisan sa ano.
Ah, wala gyud ay, wala gyud nakatanggal ingon ato. Karon nakita gyud nako lami kay sa tanan. Asa siya tanawon? Asa siya tanawon?
Mr. Ingrown.
Ha?
Sa Mr. Ingrown.
Nakapalo ka sa kuha sa.
Oo.
Pero wala pa.
Edit ko lang, behind the scene, upload ko.
Sa Sherwin o sa ano man gud ko nagatanaw
Sure,
Sa salon?
Sa duha.
Ah. Oh, kasi hindi na siya nag-upload dun sa Mr. Ingrown. I-upload ko behind the scene.
Pila ka minutes oh?
9.
Go. Malmoy. Kahit nasasaktan na <laughs> ano pa rin.
Mataas yung pain tolerance.
Ibutang na.
Ano ko, i-charge ko lang phone na upload ako. Mag-ano ka na lang muna, mag-add ako video na invite mo sila.
Yan na eh.
Dito.
After aniha magbanlaw na.
Hindi kasi di ba behind the scene lang to. Robot na ako.
Dako kayo.
Kay. Itong diri ulo may kay taga diri mo.
Pero, ay, sorry ko nahulog. Tagay si Madam tubig, oh. Basta mainom. Itong lamig, oh. May baso dito sa sud tong ano.
Kaya sa rin nag-open kanina diri?
Dugay naman, pero wala lang, ano, karon na pud ako gi-open. Basta late na ako mag-adto diri ko gina-open, pero hindi permente ko ga-open diri.
Sigaran dito gyud siya sa
Dito jud ko. Ako tip ano ra man na diri nang murag ano. Dako.
Naglayan ka mato dito sa pikas.
Oh.
Oh.
Dako pa kayo. May iban ba nga nino ibili na nila, hindi nila i-check. May biskwit dira, taga si Madam biskwit.
Water.
Water lang.
Water ko.
Pwede na bugnaw.
Bugnaw.
Thank you.
Tapos biscuits. Wait lang ah.
Kay gigil kay ko lami kaayo.
Ano makaon ka dam? Pansit canton, lutuan ka na mo free lang.
Makaon ko.
Pansit canton ba? Ay, busog ka pa. Water lang imuha.
Tubig lang.
Kay layo na ang customer ginapa ano na nakon diri nga muna kompleto ko mga biscuits. Kay ginapa ano na ako ang mga customer na pakaon free na.
Kay kaon mo ko pagpadulong diri pod.
Okay, layo ba yung tindahan diri?
No.
So ayan, okay na, dam.
Okay na kaayo. Humok na kay taga-pindot nimo. Pero daghan jud kay siya mga kuan, no.
Dagan kuha. Ayayin na ni imong kuko. So dugay-dugay mga 2 weeks ka pa makabalik. Dugay pa ni kay natanggal naman.
Tanggal ng mga kuan. Kato gyud ang pinaka gusto ko matanggal ba katong ato lami kaayo. Satisfied kayo pagkatanggal. <laughs> Di jud ka magmahay sa imong pag-adto miski layo.
Correct.
Worth it kaayo. Ay, ay, nabustik kayo.
Pang ano lang sa gutom god da sa
Busog pa man ko noon.
So mga kalugit, ayan, tapos na lagyan na natin ng Magic Sarap. So, ayan. So, thank you so much, mga kalugit. O, diba? Perfect. Ayan si Madam. Thank you so much, Madam. Satisfied customer.
Satisfied kaayo.
Tanggal jud ang kuko nga nakabaon sa kuko ni Madam. Bye!